Habang sa Amerika, dumadami ang kabataang nagiging sekular, itong bansa namang ito, na mostly secular ngayon, dumadami naman ang nagiging Katoliko. Ayaw nyo maniwala? Tignan nyo ang news na ito. Nakuha ng Catholic Church ang Lutheran Church na Saint John sa Stockholm dahil dumadami ang Katoliko dito. At kung alam nyo kung saan ang Stockholm, alam nyo na capital ito ng Sweden. Paano dumadami ang Katoliko sa Sweden? Watch until the end of the video to find out. Kumusta? I'm Jay Aruga, host of this channel. Ang bansang Sweden ay kilala sa magagandang tanawin, breathtaking landscapes, sa IKEA, at higit sa lahat, sa kanilang secular culture. Ano ang ibig sabihin ng secular? Ayon kay Merriam-Webster, A. Of or relating to the worldly or temporal. B. Not overtly or specifically religious. And C. Not ecclesiastical or clerical. In short, walang Diyos.
I don't believe in God. I believe in science.
However, sa kabila ng lahat ng post-Christian society na ito, isang nakakagulat na trend ang nangyayari. Ang mga Katoliko sa Sweden ay dumadami. Paano nangyayari iyon? Bibitinin ko muna kayo, but first, ano ba ang history ng Christianity sa Sweden? Ang unang mga misyonero sa Sweden ay galing sa Frankish Empire o modern-day France and Germany. Ito ay noong eighth and tenth century. Isa sa pinakauna na nag-evangelize sa Sweden ay si Saint Ansgar. Nag-preach siya noong eight twenty-nine A D sa Birka, na isang major Viking trading center. And no, walang eat all you can buffet sa Viking trading center na ito. Ang meron doon ay pagan worship ng mga Norse gods gaya ni na Odin at Thor. Yes, dito nakabase ang karakter ni Chris Hemsworth sa Marvel. Ang malaking turning point sa Sweden noon ay nung nag-convert to Christianity ang kanilang king na si King Olof Scott Scott Skibidi. King Olof na lang. By the twelfth century ay dominant religion na ang Catholicism sa Sweden. Nagtayo sila doon ng dioceses, simbahan at monasteryo. Until noong Protestant Reformation noong sixteenth century kung saan naging main religion nila ay Lutheran. The Church of Sweden ang pangalan ng kanilang state religion hanggang sa year two thousand. Sa makabagong panahon, halos kalahati ng bansa ang kaanib sa Church of Sweden. Ngunit kakaunti lang ang nagpa-practice ng faith. In fact, kung magsa-search ka sa Google ng most secular country in the world, Sweden ang nasa pinakataas ng listahan. Until, ayon sa website na ito, na Rome Reports, number of Catholics in Scandinavian countries grow and one thousand traveled to Rome for the Jubilee. Opo, kasama ang Sweden sa mga Scandinavian countries na ito. Eto pa, anti-Catholic prejudice disappearing in Sweden, says Cardinal. Ayon sa article, in an interview, Cardinal Arborelius of Stockholm talks about ecumenical relations, immigration, and conversions to Catholicism in majority Lutheran Sweden. Eto, Catholic Church in Sweden, Between Expansion, Adversity, and Return to Tradition. Mahaba-haba itong National Catholic Register article na ito. I suggest you read it. And lastly, the Catholic Church is growing in Sweden. Young people are attracted. Paano kaya nangyari ito? Bago ko sagutin, kailangan ay pindutin nyo muna ang subscribe button right there. Kung di nyo gagawin yan, di ko sasagutin ang tanong kung bakit dumadami ang Catholic sa Sweden. And while you're at it, pakipindot na rin ng like button and notification bell. Pero kung gusto nyo pang suportahan ang ating podcast, may aklat akong sinulat na pinamagatang Conservative Ka Ba? A Three-Step Approach to Protecting the Filipino Family from Woke Ideology. Kung napapansin nyo ang napapansin ko na ang Christian values nating mga Pinoy ay unti-unti nang nabubura ng makabagong kultura, pwes itong aklat na ito ang para sa inyo. Sinulat ko ito in Taglish para madaling basahin. Ang three-step approach ay prepare, paano makipag-usap, study, ano bang sasabihin mo, and apply, paano ko gagamitin ang mga natutunan ko. Available ang aklat sa Saint Paul's Bookstore o sa Shopee link na ilalagay ko sa description ng video na ito. Kayo, ano naman ang bansa na dumadami ang Katoliko ang gusto nyong i-feature ko sa channel na ito? Comment down below. Alright, eto na ang dahilan kung bakit dumadami ang Catholics sa Sweden. Ayon dito sa Sweden Herald, over a ten-year period, more than nineteen point four K daw ang nadagdag sa simbahang Katoliko sa Sweden. Mukhang konti lang kung tutusin, pero imagine niyo secular na bansa ito. Isang himala na na madagdagan ng isang libong deboto ang Sweden. Pero ayon dito, ang pagdami daw ng Katoliko ay dahil sa immigration. Madami din daw ang young people na attracted sa Catholicism. Himayin natin ito. Immigration. Ayon kay Bishop Arborelius, marami daw sa mga immigrants na Katoliko sa Sweden ay mula sa Poland, Iraq, Africa, at uy, ano to? Philippines. Yes, kung dati tayong mga Pinoy ang in-evangelize, ngayon ay tayo naman ang nag-e-evangelize sa mundo. Pero hindi lang yan. Marami din daw ang nag-convert. two percent lang daw ang Katoliko sa Sweden, pero every year, mga isang daan daw ang nag-convert mula sa Lutheran pastors, asawa ng Catholics, Muslim, or even pagan people na walang religion. Hindi madali ang pinagdaanan ng Catholic Church sa Sweden. In fact, nakaranas ang simbahan noon ng arson and vandalism noong twenty twenty. Kaya patuloy nating ipagdasal ang bansang Sweden. Ang dahan-dahan ngunit patuloy na pagdami ng Katoliko sa bansang ito ang patunay na ginagabayan ng Espiritu Santo ang simbahan na kahit sa pinaka-secular na bansa sa buong mundo, it's no match to the love of our Lord Jesus Christ. At total, nasa topic na din naman tayo ng mga bansang dumadami ang Katoliko. Alam niyo ba na may bansang hindi na-colonize ng Portugal or Spain, ngunit sila mismo ang nagturo sa sarili nila maging Katoliko Kristiyano? Alam niyo ba kung anong bansa ito? Watch this video to find out.